Sa sobrang ano, di ba? Ang lupit ng Novaliches, nandito na lang tayo lahat. Late pa tayo. <laughs> Ano kalayo yung Novaliches? Kasi traffic sa atin eh. Sobrang traffic sa atin sa Novaliches. Alam mo, ako, taga, ano ko yung taga-bagbag ako. Sobrang traffic sa amin sa Quirino Highway. Alam niyo yan. Tangina. Nalasahan ko na lahat ng mani na binibenta dyan. Paborito ko yung lasang daliri. Tangina, nakakatuwa yung ano, second, yung second part ng ano, ng show, di ba? Talagang kala mo, ano eh, um, United Nations ng comedy, di ba? Si Chino, Chinese. Sa sobrang lakas ng Chinese, may isa pang Chinese. Tapos Arab, di ba? Meron naman Arab. Tapos ako, taga Quirino Highway. <laughs> Ako lang yung pag nagkaroon ng parade yung U N na yun, di ba? Ako lang yung nakagano, no?